Ayan po, gumamit tayo pong Mama Oyster Sauce. Tapos, paghahaluin natin. Para may konting lasa. Ay. Huwag muna natin buhos lahat. Ayan. Ayan, paghahaluin lang yan. Tapos dagdag na lang tayo nito pag medyo matabang. Ayan, halu-haluin lang. Para may lasa. Para may additional taste yung ating adobo. Chicken adobo. Bawang at sibuyas. Hindi ako gumagamit ng luya. Yung iba kasi may luya ako, ayoko ng sa adobo ko walang luya. Tayo na mag-gold, ano, maluto yung bawang at sibuyas. Sunod natin ito, chicken. Yan. Yan, medyo luto na. So, ito na yung chicken natin. Yan, gigisa mo lang yung chicken. Yan. Walang yan, walang luya. Bon, pasarado dito. Ayan, oops. Medyo ano na. Oops. Ayan na. Sasangkapin natin ngayon. Sasangkapin na natin. So, lalagay na natin yung Mama Sita tsaka Datu Puti. Datu Puti Toyo. Additional tayong tubig. Medyo dinagdagan ko ng sabaw kasi matutuyo pa yan. Tutuyo pa.
Sabay na natin yung patatas habang pinapakulo na yung manok. Sasabay na natin. Lagyan natin ng paminta. Mamaya natikman pag kumulo na.
And to submit monitoring in my watch,
Ayan. Yan po. Luto na ang ating adobo. Ayan.
monitoring report every phase of the work, every phase of the project.
Palalambutin na lang yung patatas.
Sino pong in charge ng monitoring po sa DPWH? Dito po sa Bulacan.
Thank you guys for watching.
We will the regional office will be the one to monitor, but they will
God bless po. Ingat po sa maulang umaga. Morning.